Anak, lain kay baho ang kuan anak, mga labhanan diri anak ay. Umo din gi imong gisimhot anak. Hala, oy. Nakabaho ka nak? Ambot unsa rong baho ah, anak oy. <laughs> Oy, nakabaho gid ay oy. Oh. Oh, nakabaho ang bata. Kiss mo. Mama. Sos, kalaboy. Nakabaho di kas labhanan anak. Upat baya ka kuan imong sinuka anak. Upat ka pundok imong sinuka, hala gitalikdan na lang ko. Ingon ani na lang di ay talikdan si mama. Ha? Bless mama. Taga Santo, kaluoy as Ginoo ang bata. Ingon ani na lang gid ay talikdan si mama. Ha? Di pwede talikdan si mama oh. Talikdan na lang gid ay. Ngano man na? Ha? Talikdan na lang gid si mama. Say good morning to your viewers, anak. Na hello guys, good morning. Si Papi guys, nanalikod guys. Italikdan si Mama Lisa. Ayaw kog talikdi anak. Ayaw kog talikdi. Imo kong talikdan. Hmm? Nanay buhok anak imong tiil anak. Wala ka tag-as sa kuko. Wala ka tag-as ng kuko sa akong bibi oy. Mura nig tinuod nga tao oy, tag-as na kay kuko. Ato nang pakliningan ni Ate Chuchi nimo ha? Ha? Ato nang pakliningan ni Ate Chuchi nimo? Oo. Pakliningan di ay. Kaparaygon sa bata ay gitalikdan si mama. Di pwede talikdan si mama ha? Di pwede gyud. Nganong manalikod mo na ang bata? Kinahanglan magatubang sa kamera ang bibi, di mag-uuwaw. Di pa baya ko kasayaw nimo anak kay nayayay si mama anak. Ha? Di pa man kasayaw si mama. Yayay man. Yayay man si mama anak ko. Grabe yayay ni mama anak.
Kil, kil, akil. Ah, okay. Oh, hihikap ang tiyan. Dili. Dili ah. Na hello guys. Maayong buntag. Gipamaak bitaw akong likod, anak, sa lamok, anak. Huwag batasan ng lamok, anak. Ikit! Dali ikit. Ano na siya? Baho na? Oh, baho. Ano ka namatay na? Nakakaon siguro naghilo. Kasi ka naghilo ron. Kani mga sodres drawer ba? Panguha ra rin ninyo di na igamit. Panlabay ra rin. Gawas ta, anak.